Nakapaglagay ka na ba ng isang simpleng bagay sa ilalim ng iyong unan at naramdaman mong parang bumubulong ang iyong mga pangarap pabalik sa'yo? Hindi ito mahika. Hindi ito pamahiin, kundi isang tahimik na pagbabago sa enerhiya na parang narinig ng universo ang isang bagay na hindi mo man lang sinabi ng malakas. Sa Hunyo 10, may isang bihirang pangyayari. Isang araw kung kailan nagkakatugma ang sinaunang enerhiya. Isang araw na ang iyong pagtulog ay hindi lang pahinga. Ito ay nagiging isang pintuan. At ang bagay na inilagay mo sa ilalim ng iyong unan sa gabing iyon ay maaaring magbukas ng landas patungo sa pera, oportunidad, at kapayapaan. Hindi ito tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa pagkakatugma ng enerhiya. Kaya kung matagal ka nang naghihintay, nagtatrabaho, umaasa, maaaring ito na ang sandali na sabihin ng iyong enerhiya, "Handa na ako ngayon." Sa maraming tahanan sa Pilipinas, lalo na sa mga tahimik na probinsya o sa mga matatandang lola, may isang lumang paniniwala. Ang kasama mo sa pagtulog, iyon ang kausap mo sa panaginip. Hindi sa mga salita, kundi sa enerhiya. Ang aral na ito, na nakaugat sa karunungan ng Budismo at sa espiritual na pagiging simple ng mga Pilipino, ay naipapasa mula sa matatanda patungo sa mga bata, hindi sa malalakas na ritwal o dramatikong kilos, kundi sa mga bulong, banayad na haplos, at taos-pusong sinseridad. Hindi mo kailangan ng kandila. Hindi mo kailangan ng kristal. Hindi mo kailangan ng pera. Ang kailangan mo lang ay isang banal na bagay. Isang sandali ng katahimikan. At isang gabi, Hunyo 10, kung kailan ang enerhiya ng universo ay lumalambot ng sapat para makinig. Dahil ito ay hindi mahika. Ito ay pagkakatugma ng enerhiya. At sa pagkakatugmang iyon, ang maliliit na bagay ay nagiging sisidlan. Ang dahon ng laurel ay nagiging healing. Ang barya ay nagiging pasasalamat. Ang unan ay nagiging espiritual na daan. Sa video na ito, malalaman mo kung paano ang 100 taong gulang na praktis, tahimik, mapagpakumbaba at makapangyarihang Pilipino ay maaaring mag-anyaya ng mga di inaasahang biyaya sa iyong buhay. Hindi sa pamamagitan ng pagtugis, hindi sa pamamagitan ng pagpilit, kundi sa pamamagitan ng pagpayag. Dahil minsan, ang kailangan lang ay taos-pusong puso.
At isang munting ritual na ginagawa bago matulog. Ang espiritual na kahulugan ng ritual ng unan. Sa mga turo ng Budismo, ang pagtulog ay hindi lamang pahinga. Ito ay pagbabalik sa pinagmulan. Isang sandali kung kailan bumabagal ang malay, lumalambot ang katawan, at nagiging bukas ang espiritu. Kaya naman, madalas sabihin ng mga monghe, kahit sa katahimikan ng mga templo sa buong Asya, mula Thailand hanggang Nepal, na mas malakas magsalita ang iyong pagtulog kaysa iyong mga salita. At sa maraming tahanan sa Pilipinas, tahimik na naniwala ang ating mga ninuno sa isang katulad na bagay. Kapag natutulog ka, sumusuko ka, hindi ka na nagpapanggap, hindi ka na nag-aalala, at hinahayaan mong lumutang ang mas malalim mong enerhiya. Kaya ang paglalagay ng isang bagay sa ilalim ng unan ay hindi pamahiin. Ito ay isang simbolikong gawa ng espiritual na kasunduan. Isipin mo, ano pa ba sa iyong buhay ang inilalapit mo ng ganoon kalapit, palagian, at mahinahon sa iyong ulo? Ang unan mo ang lugar kung saan sumisibol ang iyong mga pangarap, humihina ang mga isip, at nananahan ang iyong mga intensyon. Sa sinaunang practice ng Budismo, ito ay kilala bilang paglilipat ng enerhiya sa pamamagitan ng nagpapahingang katawan. Simple lang ang ideya. Kapag tahimik ang katawan, mas malayang gumagalaw ang enerhiya. At anumang bagay na inilalapit mo, lalo na sa iyong ulo at puso, ay nagsisimulang makipag-ugnayan sa iyong banayad na larangan ng enerhiya. Hindi ito nakikita. Hindi ito siyentipiko sa paraang inaasahan ng mga modernong tao. Ngunit ito ay malalim na totoo sa wika ng espiritu. Kaya binebendisyonan ng mga monghe ang mga agimat bago matulog. Kaya inilalagay ng ating mga lola ang rosaryo sa ilalim ng unan bago bumiyahe. Kaya sinasabihan ng mga bata na matulog na may kasamang banal na bagay sa mahihirap na panahon. Dahil ang sandali sa pagitan ng kamalayan at panaginip ay banal. At kung ipapasok mo ang intensyon sa sandaling iyon, kahit sa anyo ng dahon, barya, o sulat na sinulat mo mismo, naglilikha ka ng tulay sa pagitan ng iyong paggising na hangarin at ng iyong enerhiyang natutulog. Kapag ginawa ito sa isang makapangyarihang gabi, tulad ng Hunyo 10, kung kailan sinasabing tumataas ang espiritual na enerhiya, ang ritual na ito ay nagiging higit pa sa isang gawi. Nagiging isang paanyaya sa universo. Isang paanyaya na bumulong pabalik. Na magbukas ng mga pintuan. Na magdala ng pera, hindi bilang gantimpala sa pagsisikap, kundi bilang tugon sa pagkakatugma. Dahil ang enerhiya ay hindi lamang tumutugon sa kilos. Tumutugon ito sa kahandaan.
Bakit malakas ang Hunyo 10? Mga astrological at enerhetikong dahilan. Hindi lahat ng petsa ay may parehong enerhiya. Tulad ng pagtaas at pagbaba ng mga alon kasabay ng buwan, ang ating espiritual na enerhiya ay dumadaloy ng iba-iba depende sa galaw ng kalawakan. At sa loob ng maraming siglo, tinitingnan ng mga monghe, astrologo, at maging ng mga hilot sa Pilipinas ang ilang mga araw bilang mga pintuan ng pahintulot. Mga araw kung kailan tila mas handa ang universo na tanggapin ang ating mga intensyon. Isa sa mga araw na yon ang Hunyo 10. Ayon sa mga kalendaryong lunar ng Budismo, ang Hunyo 10, 2025 ay nahuhulog sa isang espiritual na mahalagang panahon. Ito ay nasa pagitan ng isang waning moon at isang planetary trine, isang bihirang pagkakatugma kung saan nagkakasundo si Jupiter, planeta ng kayamanan, at Mercury, planeta ng intensyon at mga mensahe. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, mula sa enerhetikong pananaw, ang kalangitan ay nakaayos upang suportahan ang kalinawan, kasaganaan, at pagdaloy ng pera, lalo na kapag ang mga hiling ay ginagawa ng tahimik at may sinseridad. Sa sinaunang astrolohiya na nakakaimpluwensya sa maraming tradisyon ng Budismo, si Jupiter ay hindi lamang tungkol sa pera. Pinamumunuan nito ang pagpapalawak, pagiging mapagbigay, at mga biyayang hindi nakikita. Si Mercury naman ay konektado sa mga intensyon, pagsulat, pagsasalita at enerhiya ng paglilipat, na napakahalaga sa isang ritual kung saan may inilalagay kang bagay sa ilalim ng unan. Kapag bumubuo ang dalawang planetang ito ng isang mahinahong anggulo tulad ng sa Hunyo 10, lumilikha ito ng tinatawag ng mga energy worker na channel of flow. Kaya naman ang ritual na ito ay itinakda ng eksakto sa gabing iyon. Ngunit lampas sa mga bituin at planeta, may espesyal ding kahalagahan ang Hunyo 10 para sa maraming Pilipino. Ito ang gitnang bahagi ng taon, isang espiritual na checkpoint. Nakaraan na ang kalahati ng taon. Kalahati pa ang natitira. Panahon ito kung kailan maraming tao ang nagsisimulang magdasal ng mas taimtim, umaasa ng mas malalim, at tahimik na nagmumuni-muni. Nakagawa ba ako ng sapat? Para sa maraming OFW, tindera, estudyante at mga single parent sa Pilipinas, ang Hunyo ay buwan ng tahimik na presyon. Bayarin sa eskwela, mid-year na target, muling pagsusuri ng budget. Kaya ang paggawa ng ritual na ito sa Hunyo 10 ay hindi lang astrologically aligned, ito rin ay emotionally aligned. Hindi ka lang naglalagay ng isang bagay sa ilalim ng iyong unan. Ipinapwesto mo ito sa isang gabi kung kailan nagtatagpo ang iyong pangangailangan, pag-asa, at ang kahandaan ng universo sa banal na oras.
At kapag nangyari ang ganitong uri ng pagkakatugma, kapag tumutugma ang iyong panloob na kahandaan sa panlabas na oportunidad, hindi mo na kailangang habulin ang mga biyaya. Sila ang magsisimulang dumaloy papunta sa'yo, hindi dahil pinilit mo sila, kundi dahil sa tamang gabi, tahimik mong sinabi, "Handa na ako." Ano ang ilalagay sa ilalim ng iyong unan? At bakit? Ngayon na nauunawaan mo na kung bakit makapangyarihan ang Hunyo 10, ang susunod na tanong ay simple ngunit banal. Ano ba talaga ang dapat mong ilagay sa ilalim ng iyong unan? Ang sagot ay matatagpuan sa puso ng pagiging simple ng Budismo at espiritualidad ng mga Pilipino, kung saan ang maliliit na bagay ay may malaking enerhiya at ang mahalaga ay hindi ang bagay mismo, kundi ang intensyon sa likod nito. Tuklasin natin ang tatlong makapangyarihang bagay na maaari mong gamitin. Bawat isa ay konektado sa enerhiya, tradisyon, at kasaganaan. Unang dahon ng laurel na may nakasulat na iyong intensyon. Sa parehong practice ng Budismo at Pilipino, ang dahon ng laurel ay higit pa sa isang sangkap sa pagluluto. Ito ay simbolo ng paglilinis, proteksyon, at kalinawan. Madalas sinusunog ng mga monghe ang dahon ng laurel upang pakawalan ang mga intensyon sa hangin. Ngunit kapag inilagay sa ilalim ng unan, nagiging tahimik itong tagapagdala ng mga pangarap. Ano ang gagawin? Kumuha ng malinis at tuyong dahon ng laurel. Isulat dito gamit ang panulat o marker ang isang maikling intensyon. Panatilihing simple. Galing sa puso. Halimbawa, handa na akong tumanggap ng di inaasahang pera ng may kapayapaan. Itiklop ito ng isang beses. Huminga ng marahan sa ibabaw nito at ilagay sa ilalim ng iyong unan bago matulog sa Hunyo 10. Ang pera, kapag binalot ng may taos-pusong pasasalamat at inilagay sa ilalim ng unan, ay nagiging hindi lang pera, kundi isang senyales sa universo na bukas ka sa pagtanggap ng higit pa. Ano ang gagawin? Pumili ng kahit anong barya, kahit isang piso ay sapat na. Bago balutin, bulungin ito ng salamat ng tatlong beses. Ibalot ito ng maingat sa pulang tela o papel. Pagkatapos, ilagay ito sa ilalim ng unan, malapit sa gitna. Ang gawaing ito ay simboliko. Natutulog ka ng may pasasalamat sa mayroon ka at may puwang para sa higit pa. Tatlo, bigas at asin para sa pagpapatatag at paglilinis. Matagal nang ginagamit sa mga tahanang Pilipino ang bigas at asin sa mga ritual upang sumipsip ng negatibidad at mag-angkla ng mga biyaya. Ano ang gagawin? Maglagay ng maliit na budbod ng hilaw na bigas at ilang butil ng asin sa isang puting tisyu o papel.
Itali o itiklop ito upang maging maliit na supot. Hawakan ito sa iyong dibdib ng sandali bago ilagay sa ilalim ng unan. Ito ay nagdadala ng paglilinis at pagpapatatag. Tinitiyak na ang enerhiyang dumarating sa iyo ay hindi lang mabilis, kundi pang matagalan. Ano man ang piliin mong bagay, tandaan. Hindi ito tungkol sa material na bagay. Ito ay tungkol sa mensaheng ipinapadala mo gamit ang iyong hininga, iyong mga iniisip, at iyong pagiging bukas. Dahil kapag naglagay ka ng isang bagay sa ilalim ng iyong unan sa Hunyo 10, hindi mo ito inilalagay para makita ng universo. Inilalagay mo ito upang mas malinaw na makapagsalita ang iyong kaluluwa sa katahimikan. Paano gawin ang ritwal ng unan? Hanggang sa hakbang. Ngayon, na alam mo na kung anong banal na bagay ang ilalagay sa ilalim ng iyong unan, ang susunod na hakbang ay gawin ang ritwal ng may pag-iingat, kalinawan at taos-pusong sinseridad. Hindi ito isang pagmamadaling sandali. Hindi ito isang pagsubok kung gagana ba ito o hindi. Ito ay isang tahimik na kasunduan sa pagitan mo at ng enerhiyang nakapaligid sa iyo. Narito ang kumpletong gabay sa bawat hakbang para gawin ang ritwal ng unan sa Hunyo 10. Hakbang 1, linisin ang iyong enerhiya. Bago matulog, bago ang lahat, linisin ang iyong katawan at paligid. Maaring gawin ito sa pamamagitan ng maligamgam na paligo, ilang malalalim na hininga, o pagsindi ng kandila para sa sandali ng katahimikan. Hindi mo kailangang maging perpekto. Naghahanda ka lang ng enerhiya para tumanggap. Kahit tahimik na sandali lang na may kamay sa puso ay sapat na. Hakbang 2. Ihanda ang iyong bagay ng buong intensyon. Kung ito man ay dahon ng laurel, barya na binalot sa pula, o supot ng asin at bigas. Ihanda ito ng dahan-dahan. Kausapin ito. Oo, ng mahina. Maaari mong sabihin ng ganito. Dinadala mo ang aking tiwala. Dinadala mo ang aking intensyon. Habang natutulog ako, hawakan mo ito para sa akin. Hindi kailangang eksakto ang mga salita. Ang kailangan lang ay totoo ito. Hakbang 3, ilagay ng dahan-dahan sa ilalim ng iyong unan. Dahan-dahang ipasok ang bagay sa ilalim ng unan. Mas mainam kung nasa gitna, kung saan ihihiga ang iyong ulo. Habang ginagawa ito, ipikit ang mga mata at ulitin ng mahina ang isang affirmation gaya ng, "Inaayos ko ang aking enerhiya upang tanggapin ang bagay na akin na." Sabihin ito ng 3 beses ng dahan-dahan, hawak ang kamay sa dibdib.
Pagkatapos humiga, matulog. Walang pilitan. Walang pag-aalala. Pahintulutan ang katawan na magpahinga at hayaan ang espiritu na magsalita. Hakbang 4, ano ang gagawin sa sumunod na umaga? Pagpagising mo sa Hunyo 11, huwag magmadali. Dahan-dahang umupo, ilagay ang kamay sa unan. Bulungan ng mahina, "Salamat. Ngayon ay naglalakad ako sa pagkakatugma." Pagkatapos, itago ang bagay sa ligtas na lugar, sa drawer, supot o pitaka. Ipinapahiwatig nito sa universo na naipadala na ang iyong intensyon. At ngayon, maghintay ka ng may kapayapaan. Hakbang 5. Ulitin ang affirmation sa loob ng 3 gabi. Bagaman ang ritual ay ginagawa lamang sa Hunyo 10, maaari mong ipagpatuloy ang enerhiya sa 3 gabi pang sumunod sa pamamagitan ng pag-uulit ng pariralang ito bago matulog. Tahimik akong tumatanggap. Maingat akong nagpapahintulot. Hindi na kailangang ilagay muli ang bagay. Naipadala na ang signal. Ang pag-uulit ay nagpapalalim lamang ng pagkakatugma. Mahalagang paalala, huwag pag-usapan ang ritual na ito sa lahat. Panatilihing banal. Panatilihing mahinahon. Hindi ito palabas. Ito ay isang usapan sa pagitan ng iyong puso at ng universo. At minsan, kapag mas tahimik ang hiling, mas malakas ang biyaya. Tunay na mga kwento ng mga Pilipino, mga OFW, tindero, estudyante, ATBP. Maaaring parang simple lang ang ritual na ito. Pero minsan, ang pinakasimpleng ritual ang may pinakamatinding kapangyarihan, lalo na kapag ginawa ng may pananampalataya, sinseridad, at tahimik na pagtitiwala. Tingnan natin kung paano banayad na binago ng practice na ito ang buhay ng mga Pilipinong sumubok. Hindi dahil sila ay desperado, kundi dahil sila ay handa na. Ana, ang OFW sa Riyadh. Halos 7 taon nang nagtatrabaho si Ana bilang kasambahay sa Riyadh. Buwan-buwan, nagpapadala siya ng pera sa kanyang mga anak sa Quezon City. Pero kahit gaano siya magsumikap, palaging may kulang. Pakiramdam niya ay pagod, walang laman, at naliligaw. Sa unang bahagi ng Hunyo, nagpadala ang pinsan niya ng maikling voice note. "Subukan mo itong ritual ng unan sa Hunyo 10. Magtiwala ka lang." Hindi naniniwala si Ana sa pamahiin. Pero gabing iyon, matapos ang mahabang araw ng paglilinis at pagluluto, nagpasiya siyang subukan. Kinuha niya ang isang real na barya, bagay na kadalasan ay hindi niya pinapansin. Binalot sa pulang papel, binulungan ng simpleng dasal, at inilagay sa ilalim ng unan. Makaraan ng 3 araw, inalok siya ng kanyang amo ng sorpresa bonus.
Isang linggo pagkatapos, nakatanggap siya ng abiso mula sa remittance app tungkol sa cash incentive na hindi niya alam na kwalipikado siya. Hindi siya umiyak. Hindi siya tumawa. Ngumiti lang siya ng mahina at sinabi, "Siguro handa na talaga ang enerhiya ko." Mang Tonyo, ang may-ari ng sari-sari store. Si Mang Tonyo ay 62 taon. Ang kanyang sari-sari store sa Laguna ay halos hindi na nakakaraos mula pa noong lockdown. Pinapanood niya ang mga customer na pumapasok at lumalabas, pero hindi tumitigil ang pagbaba ng kita. Isang hapon, habang nanonood ng spiritual video, narinig niya ang tungkol sa paglalagay ng dahon ng laurel sa ilalim ng unan. "Kalokohan yan," sabi niya noong una. Pero gabing iyon, sinubukan niya. Isinulat ang salitang abundance sa dahon at inilagay sa ilalim ng unan. Kinabukasan, walang nagbago. Pero pagsapit ng weekend, napansin niya ang kakaiba. Bumalik ang mga dati niyang customer. Nagbayad ng doble by accident ang isang driver ng tricycle. At may nag-alok na makipagsosyo sa kanya sa pagbili ng maramihang grocery. Maliliit na biyaya. Pero para sa kanya, malaki ang ibig sabihin. Rika, ang scholar sa kolehiyo. Si Rika ay 19 na anyos, nag-aaral sa Baguio. Nakatira siya sa isang shared dorm at nagtatrabaho ng part-time online. Noong Hunyo 10, nanonood ng spiritual video ang kanyang kasama sa kwarto. Tawa siya pero lihim na nagsulat ng mga notes. Nakakita siya ng barya sa kanyang laundry bag, binalot sa pulang papel at inilagay sa ilalim ng unan. Sa linggong iyon din, nakatanggap si Rika ng email mula sa kanyang unibersidad. Napili siyang makatanggap ng dagdag na allowance para sa mga libro. Bagay na hindi niya inaplayan. Pagkakataon lang? Baka. Pero hindi naniniwala si Rika. "Sa tingin ko, ang universo ay nagbibigay gantimpala sa tahimik na kahandaan," sabi niya. "Hindi sa ingay, kahit sa kahandaan lang." Hindi ito mga kwentong pambata. Ito ay mga simpleng sandali ng pagkakatugma, mga totoong tao, totoong buhay, na tahimik na hinawakan ng enerhiya dahil pinili nilang maniwala. Mga karaniwang pagkamali na nagblok ng enerhiya. Ang mga ritual ng enerhiya ay hindi tulad ng mga resipe. Hindi mo pwedeng sundan lang ng mekanikal ang mga hakbang at asahan agad ang resulta. Ang kapangyarihan ay hindi nasa bagay, nasa enerhiyang dinadala mo rito. Maraming tao ang sumusubok ng ritual ng minsan lang, tapos sasabihin, "Walang nangyari." Pero madalas, hindi ang ritual ang pumalpak.
kundi ang enerhiyang na-block sa daan. Narito ang mga pinakakaraniwang pagkakamali na pumipigil sa ritual ng unan at iba pang espiritual na gawain na gumana ng tama. 1. Ginagawa ito dahil sa desperasyon, hindi dahil sa kahandaan. Ayos lang na gusto mong magkaroon ng pera. Ayos lang na humingi ng tulong. Pero kapag ginawa mo ang ritual ng may kaba, takot, o parang nakikiusap, nagpapadala ka ng mensahe ng kakulangan, hindi pagiging bukas. Tumutugon ang universo sa tunay mong nararamdaman, hindi lang sa sinasabi mo. Sa halip na humiling ng, "Pakiusap, bigyan mo ako ng pera," subukang bulungin, "Handa na akong tumanggap." 2. Ituring itong parang mahika o pamahiin. Hindi ito isang gayuma, hindi ito laro. Kung aasa kang magmamula ang pera mula sa langit dahil sa ritual, malamang mabibigo ka. Ang ritual na ito ay tungkol sa muling pagkakatugma, paglikha ng espasyo para natural na dumating ang pera sa mga paraang hindi mo inaasahan. Kung dala mo ang ugali na patunayan mo sa akin, nagiging palabas lang ang ritual at nawawala ang kapangyarihan nito. 3. Masyadong isinasapubliko ang ritual. Mas malakas ang enerhiya kapag tahimik. Kapag sinabi mo sa lahat, ipinost mo online, o ipinagyabang mo ang ritual, nagkakalat ang enerhiya. Matagal nang sinasabi ng mga matatandang Pilipino, ang lihim na dasal, mas malakas. Panatilihing banal, pribado, at tapat ang iyong ritual. Hayaan mong magsalita ang mga resulta. Ikaapat, nakakalimutang gawin ang morning affirmation, isang maliit pero mahalagang bahagi ng ritual ang pagbulong ng pasasalamat sa umaga. Kapag nakalimutan mo ito o nagmadali sa umaga, nasisira ang daloy. Pinakamainam gumana ang ritual kapag sinelyohan ito sa umaga gamit ang katahimikan at pasasalamat. Kahit 10 segundo lang ng paglalagay ng kamay sa unan at pagbulong ng "Salamat, nasa pagkakatugma ako," ay malaki ang epekto. 7 agad-agad na pagdududa sa ritual. Kailangan ng panahon para gumalaw ang enerhiya. Hindi ibig sabihin na walang nangyayari kapag wala kang nakitang pagbabago kinabukasan. May mga tumatanggap ng biyaya sa loob ng 3 araw. May iba sa loob ng 3 linggo. Pero nagsisimula ang pagbabago sa sandaling ayusin mo ang iyong espiritu. Hindi ang kalendaryo. Iwasan ang mga pagkakamaling ito at hindi ka lang gagawa ng ritual, magbubukas ka ng isang daluyan. Hindi lang para sa pera, kundi para sa kapayapaan, kalinawan, at daloy.
Pagninilay at pagsasara. Bakit ito epektibo ngayon? Baka nagtatanong ka na, paano ang isang maliit na bagay makagawa ng malaking pagbabago? Simple lang ang sagot. Dahil ang enerhiya ay hindi sumusukat sa laki, sumusukat ito sa pagkakatugma. Isang barya sa ilalim ng iyong unan. Isang dahon ng laurel na may kasamang iyong mga salita. Isang budbod ng bigas at asin. Hindi ito mga gayuma. Mga simbolo ito ng kahandaan, pananampalataya, at tahimik na pahintulot. Alam mo, karamihan sa atin ay lumaki na parang hinahabol ang pera, tagumpay, at mga biyaya na parang tumatakas sa atin. Pero paano kung ang totoong problema ay hindi sila malayo, kundi sobrang ingay natin sa loob kaya hindi natin marinig ang kanilang katok? Itinuturo ng karunungan ng Budismo, kapag naging tahimik ka, naaalala ng mga biyaya kung saan ka hahanapin. Kaya epektibo ang ritwal ng unan, hindi dahil sa pamahiin, kundi dahil inaanyayahan ka nitong maging tahimik. Pinapabagal ka nito. Ibinabalik ka nito sa iyong panloob na tinig. Inililipat nito ang pokus mo mula sa paghingi, patungo sa pagpapahintulot. At sa katahimikan na yon, may magandang nangyayari. Hindi ka na kumukontra, hindi ka na humahabol. Nagsisimula kang tumanggap. Kapag natulog ka ng may intensyon sa ilalim ng iyong unan, nagpapadala ka ng mahinahon, ngunit makapangyarihang mensahe sa larangan ng enerhiya. Hindi na ako nanghihingi, handa na talaga ako. At ang kahandaan ay may taglay na lakas ng atraksyon. Sa sandaling itigil mo ang paggalaw dahil sa takot at magsimula kang kumilos mula sa kapayapaan, nagsisimula ng ayusin ng buhay ang paligid mo. Lumalabas ang mga oportunidad. Dumarating ang mga solusyon. Dumadaloy ang pera, minsan sa mga paraang hindi mo inaasahan. At hindi ibig sabihin nito na mananalo ka agad sa loto kinabukasan. Pero maaaring ibig sabihin nito, isang alok na trabaho na ikinagulat mo, isang kaibigan na nagbayad ng lumang utang, isang biglaang pag-alis ng pasaning pinansyal, o isang kakaibang kapayapaan na nagsasabing, ayos ka lang. Hindi ito mga aksidente, ito ay mga pagkakatugma. Ito ang universo na tumutugon hindi sa iyong mga hiling, kundi sa iyong enerhiya. Kaya sa Hunyo 10, kapag inihanda mo ang iyong ritual, gawin mo ito ng may tiwala, hindi dahil kailangan mo ng patunay, kundi dahil handa ka ng makibahagi sa isang bagay na mas malaki kaysa sa lohika. Hindi ka na naghihintay ng biyaya. Nagiging ikaw na ang taong tinatanggap ang mga ito.
At kapag nangyari ang pagbabagong iyon, kapag sinabi ng iyong espiritu oo, sinabi ng iyong enerhiya oo, at sinabi ng iyong mga kilos oo, wala nang magagawa ang uniberso kundi bumalik ang tugon. Oo, pati ako. Panawagan sa aksyon. Kung may nararamdaman kang kahandaan sa puso mo, kung may tahimik na tinig sa loob mo na bumubulong, "Ito ang para sa akin," igalang mo yon. Ihanda ang iyong bagay. Itakda ang petsa sa iyong kalendaryo para sa Hunyo 10. Matulog hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pananampalataya. At kung ang mensaheng ito ay tumimo sa puso mo, mag-comment sa ibaba, "I receive quietly and with gratitude." Hayaan mong ito ang maging unang hakbang ng iyong pagkakatugma. Ibahagi ang video na ito sa isang taong tahimik na naglalaban. Kaibigan, kapatid, magulang, OFW, estudyante, dahil baka siguro hihintay din ang unan nila. Dahil ito ay hindi tungkol sa swerte. Hindi ito mahika. Ito ang sandali kung kailan ang iyong enerhiya ay sumasagot ng oo.